Fyang Smith nag-update sa kanyang TikTok live. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Heto nga ang latest na update ni Fyang Smith sa kanyang TikTok live. Fyang Smith magkakaroon ng collaboration vlog? Heto, panoorin natin ang naturang video.
Ano to na eh? Eh! Mukha akong baliw. Yan na lang. Mm-hmm. Mm-hmm. Anong ganap mo today? Hmm, secret. Meron po tayong...
Magpipit daw si Miss B, papunta na.
Dito?
Kumukulit daw siya ng ano.
Ng mga, ng ano, oo. Wala pa namang update. Wala pa namang update yung isa. Para matapos na din si Bakla.
Ano color ng buhok mo ngayon? Ginger brown.
Luya.
Blue yan ay. Para mafia. Life update. Kahapon, may sinut kami. Tapos, life update, masaya. Ang aking heart, ang aking mind.
Mind. Soul.
Sa ngayon, ako ay peaceful. Meron akong peace of mind na hinahangad ng karamihan. Diba?
Yes.
Siyempre, madaming...
Mahirap mahanap ng peace.
Yes. Mahirap hanapin ang peace of mind. Especially, pag ikaw mismo sa sarili mo, hindi ka okay.
True, that's
Divine.
Shoot to be
So, kailangan, bago ka magka-peace of mind, dapat alam mo sa sarili mo, okay. Pataba ka, Fyang. Yes. At yun ang aking ginagawa ngayon.
go.
Nay, merienda ko tang anon ulit. Tawag dito. Yung merienda ko ulit kanin. Tulad sa P B B.
Halo-halo.
Siyempre na eh.
Mm-mm. Paborito na.
Dessert ko yun eh.
Merienda dessert na natin.
Yes. Olim bread.
Ano?
Olim bread. Baliktarin mo na lang. Alam kang sabihin ko yung brand.
Ah, okay.
Olim bread. Kaya ang ano ulam? Giniling. O giling-giling. Ay, I have chika pala.
Hello, hello, hello. Unboxing gift from Dubai. Um, actually, more on, ano siya, chocolate. Ito yung suot ko ng isa. Tapos isang necklace na may airplane. Ay, nasa aking kwarto. Asan si Bal? It's not Bal anymore.
Valid naman pala.
Mawag ka na, hindi na ako nakamute.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Piskat ka.
<laughs> Ay, sorry. Sorry.
Vlog ka na ulit.
Valid.
Yes! Speaking of vlog.
Ayan, mag-vlog kaya tayo. No, yung mga ganap.
No. <laughs> Hindi kaya ng oras ko na eh. Hindi kaya ng energy ko. Hindi kaya ng... Feeling ko pag nag-vlog ako, tas gan... Tapos may schedule ako eh.
Kaya naman ng mga bading. Kanya-kanya may mga camera, gano'n.
Oo, pero yung...
Pa-edit natin.
Feeling ko nakaka-drain siya.
Eh. Ay, oo. Kasi parang ano din yun eh. Iisipin mo din siya eh.
Oo, lalo hindi pa ako nakapag-vlog.
Oo, lalo na wala kang pahinga to ngayon.
So, nakaka-drain siya. True na eh.
Mga ganun.
So guys, siguro banda-banda diyan. Pero not now kasi.
Pag okay-okay ng schedule.
Oo, kasi ngayon sobrang hectic pa talaga. Hindi ko kakayanin. Madidrain lang ako.
Isa lang yung katawan ni ano, hindi thirty-four.
True na eh. <laughs> Hindi thirty-four.
Kung thirty-four yung katawan niya.
Te, gagawin ko lahat yan, te. Magme-medtech ako, magbe-business ads, administration ako.
<laughs>
Tapos, ga-artista ako, te. Magbablog. Lahat, te. Dancer, singer.
Maging nanay, maging tatay, maging ate, kuya.
Ate, maging kuya mo!
<laughs>
Speaking of vlog, mer- pwede ko bang sabihin?
Abangan nyo na lang, gano'n.
Abangan nyo na lang kung sino yung kakolab ko today. Yes! Sa vlog nyo yung lalabas.
Oo.
Abangan nyo na lang. Te, vlogger nga, te. Issue ka na naman.
<laughs>
It's a girl vlogger. At tinitingala siya ng karamihan. Especially me. Isa na ako doon.
Isa siyang number one.
Vlogger. Kasama siya sa top ten vlogger in the Philippines.
Mm-mm.
Meron siyang diamond.
Ayun.
Basta yun na lang. Bye.
<laughs> Kakang issue nila.
Baka naman mang ano?
Issue dun sa Ganda mo na.
Filter lang naman. Top ten crush mo. Wala, isa lang crush ko. Lahat ng crush ko. Wala na, natimbre ko na. Ano ba yung timbre?
Natimbrehan, parang na, nasabihan ka.
Ay, ganun. Mali pala yung term, guys.
Oo. <laughs> Parang, timbrehan na kita ha, andyan na si ano, papunta na dyan.
Mali yung term. Ah, sabihan na kita.
Oo. Parang inunahan na kita sabihan.
Ah, timbre sabihan. Iba pala yung na nasabi sa akin.
<laughs> Parang timbrehan na kita, andyan na si Bakla.
Parang ano tawag dito, lahat ng crush ko, nandun siya sa,
Mara, di ka na? Tignan ba si Miss Eva?
wala na.
Hindi na.
Wala akong crush. One na lang crush ko.
O mag-chemical na.
Ayun, nataob na. Natauban. Ano yung nat ano yung natauban?
Ma'am, natao ba? Natao. Tao ba?
Natauban. Ang lalim naman ng mga Tagalog na te.
Mami, di ba kulot yung buhok mo, Mami? Ah, nagpa-ano ka na ngayon?
Magkasabay po.
Ah.
Ano, isang araw. Pa two days pa lang po.
Mas character ang kulot na buhok mo.
Hmm?
Mas character ka sa kulot na buhok.
Ah, nataob, wala na. Ayun, wala, nataob na, wala na. Wala na sila. Wala na akong crush.
Treatment lang naman po.
Ah, treatment lang.
Wala po kasi sa akin.
Pero ang ganda ng color ng...
Matagal na tong account na to kasi dito lang dito lang pwede mag ano.
Ito, ako lang po ng kulay. Nagsabay.
Ang ganda. Parang kay Mami Arnold.
Sige na guys. Bye na.
O, di ba? Meron na naman tayong bagong aabangan dito kay Fyang Smith na kung saan isa sa mga popular na vlogger ang kanya makaka-collaborate at kung sino to, siyang ating abangan sa takdang panahon. O, paano mga madlang people, kung gusto nyo pong laging updated dito kina J M Ibarra, Fyang Smith o mas kilala natin sa tambalang J and Fyang, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung ring button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!